Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. <laughs> Nandito po ako ngayon sa aming bahay. Nagluluto po ako ng tinolang manok. Ito po guys, tinolang manok, hindi pa po siya luto. <laughs> Ay, niluluto pa lang. Ayan. Wow. <laughs> Ayan po, tinolang manok po ito guys. Ay, ayan. Dito po ako ngayon sa aming bahay. <laughs> Nagluluto ng manok, manok. <clears throat> Charararara. Ayan po. Ay.
Kitaan sa may loko taguon.
Kitaan eh.
Yan.
Haad.
Yan, Bimboy.
Dyan, daw dyan man gaubo.
Boy! Boy!
Ayan po guys. Ayan.
Boy!
<laughs> Dito ko.
Boy!
So, dyan. Gadigamo. Na, nag-ubo dun. Ayan po guys. Ay!
Ito, tasa mo?
Haad.
May kape?
Why? Ayan po. Ito po ay nagkuha na lang po ako ng aking mga lalabahan eh. Ayan po, tapos na.
Ha?
So, Okay na po ito.
Tawod.
Kaninang umaga pa to. Hindi po umulan. <laughs> Kaya natuyo yung aking lalabahan. Ayan.
Sapag mo, pasapag man to.
<clears throat> Hello po guys. Pagpasensya niyo na lang po ang aking video eh, kasi madilim. Dapit hapon na po. <clears throat> Alas 5 na ata ang hapon. 4:50, 5:40 na po ng hapon, guys. Ayan. So, nakapag-full po ako ng isang power bank at saka cellphone ko po, guys. Eh, kasi walang ulan. <laughs> That is a good news. <clears throat> Hindi po umulan. Ayan. <laughs> Ayan po. Ay, sus. Pasensya na po. <laughs> Ayan po ang aking nanay. Ayan. Kalalabas lang. <clears throat> Ayan. Mabasa pa yung underwear. Na, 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 na. Ayan po. Ayan. Green na green po ang paligid. <laughs> Ayan po, green. Ay, meron pa, hindi na po nakuha. Ayan, so, ayan po guys. Lagay ko na lang po dito ang aking, ano, kinuhang sinampay. Ayan. Dihog. <laughs> Pasuyo. <laughs> Ayan po, salamat.
Dito na naman po ako sa likod ng aming bahay, guys. Baka bukas ng ano ay, bukas ay mag ano po ako, maghanap po ako ng ano, ng mga kahoy na igawa ko po sa aming ano, CR. Ayan. Wala pong ano, wala pa po akong mga kahoy na igawa ng ano, ng ano po, bakod ng CR. Ayan. Ayan po guys, may mga niyog. <laughs> Wait lang. Ito nga pa pala guys ang aking ano, ang aking talong. Hindi ko pa natanim pero okay na to. Pwede na to matanim. At saka yung kamatis. Ayan po oh. Ayan, kamatis at saka talong. Ito po is talong. Ayan, kamatis po. Ito yung maliliit po. Ayan, kamatis po. Ayan. Ayan po. Hindi ko pa naitanim. Panay ulan. So, dito na lang po muna. So, ayan. <laughs> Natatawa si nanay. Ayan po guys. So, <clears throat> ang aking ano po, ang aking balatong is may bunga na, pero isa pa lang. <laughs> Ito po guys, isa. Isa pa lang ang kanyang bunga. Ayan. Isa. Nag-iisa lang po. Ayan. Nag-iisang bunga. Tapos yung talong po na ano, tinanim ko po dito. Ayan. Maliit pa siya. Nauna po to. Ayan. Nauna po ito sa ano ko pagtanim. Ayan po guys. Nauna po ito. <clears throat> Ayan po. Dito na lang po ako magtambay muna. <clears throat> Nasira po yung ano ko, oh, yung bahay ng aking margoso. Ampalaya. Nasira po. Ayan. Nag-vlog po ako na hindi nagsuklay. <laughs> Ayan. Walang ano ba. Ayan. Walang suklay-suklay. Ayan po. Ay, sarap ng hangin ba. Ayan po guys. Ayan yung manok ko isa. Ayan, hindi pa po. Malapit na na po yung maluto yung ano naman yung ulam namin ng manok. Ano po kami nagkatay ulit. <laughs> Para may maulam. Ayan. <clears throat> Ayan guys. Sa iyong ngiti ko'y nahuhumaling.
At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim ko. Pagtingin sa iyong ngiti. <clears throat> Ayan. Ay, naku, guys. Ayan, yung saging. <laughs> Walang magawa. Paano to tumatayo yung aking video? Pero okay na po ito. Si Edgers. Yung dragon fruits ko po ay ayan. Na. Walang maanuhan. Ayan po. Sana ganto. Yung dragon fruits ko. Ayan. Eh, pero, ito po eh, oh. Yung gamot niyan dito. Ayan. Yan. Tapos, ito nagpupunta. Kaayusin ko na lang yan. <clears throat> Hindi na ayos ba yan? Ito pa yung iba, oh. Ayan, guys. Ayan po sila. Ayan. Tapos, yung isa sa taas. <clears throat> Ayan. Ayun, may araw, oh. Ganda ng ano ng araw, oh. Palubog na po yan, guys. Ayan. Ay, naku. Ba't ganon? Ayan, palubog na po siya. Ayan, ang ganda, oh. Ba't ayaw makuha na ng anggulo? Ayan. Ay, ano ba yun? Wait lang, guys. Ang ganda ba? Ayan, oh. Palubog na. Yan, ang ganda ba? Palubog na yung araw, guys. Ayan. Wow. <laughs> Ayan po. Palubog na po siya. <clears throat> Ayan po, guys. Ayan. Ayan. <laughs> Ang ganda ba? Ang ganda tingnan. Ayun, oh. Magalaw lang yung camera ko. Ayan, maganda dito, oh. Ayan. Ay, nako. Yung ano lang, yung nagbibideo lang hindi maganda. <laughs> Parang ano, parang sira ba? Sira na nagkikwento. Ayan o. Yung paru-paro. Ayan. Kaso hindi naman makita. Nawala na. Nawala na. Pero maganda yung ano, yung paglubog ng araw. Ayan. Ayan. Ang ganda. Ang ganda. <laughs> Mahal, pangako sa'yo, hindi magbabago. Ikaw ang ibigin ko. Ayos eh. Sana meron. <laughs> Ayun, ay, ayun guys, oh. Wow. Dito pala. Pangit ba? <laughs> Nawala. Ayun. Ay, ba't nawala? Ayun. Pangit ng ano. Ayan, ano ba? Ayun. O, diba guys? Ayun. Ayan. Birdie na birding, birdie, birding, birdie. Dito lang po ako sa bakuran namin. At ayan. Kakatapos ko lang din po magpapakain ng aking mga alaga. <clears throat> Tapos andoon. Yan guys. Ay, ganito pala. Thank you so much po pala sa mga tumutulong po sa akin na para mapalaki po yung aking bahay. Sila, ano po, si Kusina ni Chef Dom, <clears throat> si Boss Eldong, It's Kibra, it's Kiblag, and then si ano, si Ma'am Ridge, It's Kiblag Jamming po. Ay, oo, It's Ki Jamming Vlog. And then, yung iba pa po sila, ano, si Inday Ann, at si Ma'am Tinay, si, ano pa, si Rami Ran, Rami. Oo, yun po, sila po. Tapos yung iba pa po, si, yung ano po, yung isa dyan is si Manibilang Lansangan po, yung nagpapaano talaga sa akin, nagsabi na yan po ang aking puntahan na mga channel para matulungan po nila ako. So, hindi po ako nagkamali. So, thank you, thank you so much po sa iyo, Idol Manibilang Lansangan po.
Ayan. At thank you, thank you so much sa lahat-lahat na nag-support sa aking channel. At sana po ay hindi ho kayo magsawa na suportahan po yung aking channel po. <clears throat> Ayan. <laughs> Dito po ako sa aking ano, sa ilalim ng santol. Ayan guys. So, i-end ko na lang po ang aking video. So, kasi palubat naman po ang cellphone ko. Ilang percent na ba? 23% na lang. So, i-upload ko pa po ito mamaya. So, sana po ay, meron pala akong power bank. So, okay lang yun. Ayan po guys. <clears throat> So, maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-ano po, sa pagsuporta po. Ayan. Dito po. <clears throat> Ayan, nawala na yung araw, nalubog na. So, wala. <laughs> Loading. <laughs> Loading, guys. So, ayan. Hayaan ko na po. Bye-bye po. Thank you so much po. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, and subscribe po sa aking YouTube channel. So, bye-bye po. <laughs>